ingon sila ang taong nagigipit kahit sa patalim daw kumakapit. Siguro kung ni Lord wala sila faith, pero para nato bisag ang life grabe ka higpit kay nagsubay man ta sa dalan nga sigpit Lisud ka ayong mga hagit daghang panahon nga kita na ipit tungod sa mga pagsulay nga grabe kainit. init daghang ka mga unos ug mga kasakit pero never kita sa patalim kumakapit kundi kay Lord lang tayo laging lumalapit so bisag pata pa kagipit bisag kapila pa ta maipit sa Ginoo ra gid dikit alam mo ba kung bakit? Because we walk by faith. Sa atong mga nakita, wala ta nagipindi. Kay para nato ang mga butang nga imposible. Sa ginoo ka ng tanan, mahimong posible. So mas gipakadak na to bili. Sa mga panghitabo, sa palibot, wala kay ta nagtagad. Kaya nakafocus, raman ta kanunay ni God. Kaniyara ta pirmi nag-agad. Bisag sakit na kaayo, pirmi lang ta muhangad. Aron makalahutay gitas atong pagpangalagad. O atong relasyon ni Kristo, sigurado yung mulungtad. Mabungahong kabuntagon mga higala. Ampo Amping Abantita. To God be all the glory. God bless. Sa kong korona mo sa